So ayan, nakakoneksyon na tayo. And then, uh, pihitin natin yung timer. So ayan, saksak natin. So yun, umaandar na siya. So lakas. Ayan, ugong na siya.
Hey, it's D J. What that?
It's number one. Isang maulang hapon po. Meron po tayo namang isang washing na i-check. So, tingnan po natin kung anong problema nito. At sabi noong uh, bayaw nung kapatid ko, ito daw ay uh, parang hindi na yata nagana. So, i-check natin yung makina. Sa kapatid ko po ito eh, kasi yung kapatid ko nagpunta na ng Manila. So, naiwan itong washing na ito. So, yan, natin munang titester kung anong problema. Umpisa na natin. Atin ang i-repair. So, yan, nabuksan natin. At meron akong napansin. So, ayan. Ay, pumutok na yung capacitor. Pero parang sa dryer yun. Itong sa washing, titingnan natin. Parang buo pa naman yung sa washing. Yung maliit kasi, yun ang sa dryer. Ito yung sa washing. So, testerin muna natin. Ayan, i-testing natin ito. Testerin natin. Pagpaluin muna natin itong ano. So, naka-off pala. So, yan, naka-on na ang ating tester. So, yan, pumapalo siya. And then, dito sa kanyang common. Yung kulay blue. And then, i-tap natin. So, yung gumagana pa yung motor. Yung kung napansin nyo, lakas ng gana niya. So, dito. So, mayroon pa rin continuity. Continuity. So, lakas pa. So, subukan natin isaksak sa kuryente. So, ayan, saksak natin kasi yung motor okay naman. May continuity na naman siya. So, ayan natin ang ini-timer. And then, saksak natin. Ayun, naugong lang. Naugong lang siya. Naugong lang siya. So, tanggalin muna natin yung belt. Ayan, maluwag na yung ano niya, yung motor. Ayan, naikot na. So, saksak natin ulit. Sinaugong lang siya eh.
Ayun. Parang may nag, ano siya? Parang may may tawag dun. Yung nagtunog. So, palitan na siguro itong motor na ito. Wala. Yun, naugong lang siya. So, may problema ang makina. O kaya kapasitor, tingnan natin ang kapasitor. Subukan natin palitan. So, may napansin ako. Umaamoy na siya. Umaamoy yung kanyang motor. Parang may nasunog na. Kasi parang may kumislap kanina eh. So, yan, tanggalin muna natin. So, yan, pinalitan natin ang kapasitor. So, testingin natin kung iikot ito. So, pag hindi ito umikot, papalitan natin nun. Second hand rin siya. So, yan, saksak natin. So, ito yung ating pangsaksak. So, yun, naugong na lang siya. Oh. Wala, naugong na lang. So, ilipat natin dun sa kulay uh, orange. Kasi nasa yellow siya. Yan, kumbaga, inirekta natin. Hindi na natin pinadaan sa sa timer. So, yun, naugong na lang talaga. Oh. Yun, kung napansin nyo, naugong lang talaga siya. So, palitan natin ito. Itong isa. Okay, natatanggalan natin itong isa. And then, itong isa ang ating ipapalit dito. Kasi ito yung kanina, yung luma. Dito yan, oh. Yan, ito na ang gagamitin natin isang ito. So, ikabit ko lang. So, yan, itong kulay orange muna ang ating papaganahin. So, yan, saksak natin. Kaunti lang saglit. So, tingnan natin. So, ayun, oh. Nakita nyo, umikot. So, ganun kapag malakas pa ang motor. Yun, oh. Yun, umiikot na siya. So, yun ang gumagana pa. Yun ang ating gagamitin. So, ilipat natin sa kulay yellow. So, yun, ikoninik na natin sa kulay yellow. Kumbaga, rekta yan, oh. Ito yung kumon niya, kulay blue. Ito lang ating nililipat-lipat kulay, kulay, ano, violet. Saksak ulit natin. Clockwise yung ikot kanina. Yun, counterclockwise ang ikot niya. Yun, lakas pa ito. So, ito na lang ang ating ililipat dito. So, tanggalin natin itong luma na ito at ito'y sira na. Nagana nga sa tester pero hindi naman naikot. Naugong na lang siya. So, yan, palitan natin ito ng motor. So, yan, napalitan na natin. So, ikabit na lang natin itong puliya.
Yan, and then higpitan natin yan. Yan, and then uh, i-assemble natin. So yan, papalitan po natin ang gearbox. At itong isa ay ano, maluwag na yata to. So ito na ang ilalagay natin, yung may, may thread. So ito nga pala ang pinagpapalitan natin, apat na klase. Motor, motor ng washing, at saka capacitor, at saka itong kabitan ito ng puliya, at saka itong gearbox. Yan, apat na klase ang ating pinalitan. So yan, magko-connection naman po tayo. Ito sa yellow, yellow at yellow. Tapos orange. Ito po yung uh, sa left and right niya. Clockwise saka counterclockwise yan. So ito po yung sa common niya, kulay blue. Yan, and then itong kulay blue, dito natin sa linya ng outlet natin sa two twenty. So line one, and then yung line two ito, doon sa taas packet sa thermal fuse. Yung kulay gray na yan. And then dito ito, kahit naman ito magkabaliktad sa timer, okay lang yan. Then yellow. Kaya lang wala tayong pang belt pa ngayon. So paandarin lang natin. Then lagyan natin ng cover para hindi tayo mag-ground yan. So ayan, nakakoneksyon na tayo. And then uh, pihitin natin yung timer. So yan, saksak natin. So yun, umaandar na siya. So lakas. Yan, on na siya. So meron lang siyang nasabit. So papalitan niya natin ng pangbelt at ang luwag-luwag. Ayun o, mapapansin niyo. Ang luwag ng pangbelt niya. Pero okay na yan. Pangbelt na lang ang ating papalitan dyan. Yan o, napalaki. Kasi pag may tubig na yan, hindi na yan makakabatak ng maganda. Kasi ang luwag ng kanyang pangbelt yan. Luwag yan. Yan o, luwag o. Luwag. So yan, at uh, papalitan natin ng pangbelt yan. So yan, kung uh, naibigan nyo itong ating uh, ni-repair na isang uh, single washing na pinalaki natin ng second hand lang na motor. So yan, at okay na siya. So yan, uh, baka naman po pwede makahiling dyan ng isang subscribe. Siyempre, like and share kung na inyong naibigan itong ating ni-repair na uh, washing.
Siyempre, pakisub, paka, paki-like and share na rin po itong ating video para yung pong mga iba nating uh, mapapadaan sa ating uh, channel ay may mapulot din po silang kaunting kaalaman. Siyempre, pakipindot na rin ang notification natin na bell, no? Notification bell para lagi kayong update pag may bago tayong uh, ano, bagong i-upload na video. So hanggang dito na lang at maraming salamat. God bless you po. Ingat ang bago.